Ang susunod na magdedek ay si ICC SasSasSasman.
Ako po yun, Tito Tattatman.
Sigurado ka? Ah, teka, sandali. Mukhang may problema ka. Ladies and gentlemen, si Este SasSasSasman.
Pamagat po ng ide-claim ko ngayon, sino ang dapat titiin? At in. Sino ang dapat titiin? At in. Limot. Limot. Tignan. Bibili kasi ako ng torbetet. Matalap tiptipin ng torbetet at titi. Dahil ito ay tunay na malata na malata. Buti na lang may isang babae aking nagbigay ng tampung puwet. Wala pa raw siyang matawa. Ang ibig sabihin, siya ay
Gago.
Ang taya taya kaya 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 ko. Dahil mahilig ako
Gago.
Kung akong mag-aatawa, gusto ko ay
Loko-loko.
Ang kato, biglang dumating ang bading niyang na timang maki. Inaway ako at tinuntok tok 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 tanok at titi. Ang takik-takik ng aking kaya tabi ko ta kanya, lagot ka takin, itutumbong kita at kita. Puro katumbong, puro katumbong. Wala kang alam gawin kundi tumbong.
Tumbong, tumbong, tumbong.
Kaya ang ginawa ko, tinigawan ko rin siya. Ang sabi ko, huwag mo kong titiin dahil wala ka rin alam kundi ang maniti ng maniti.
Gago ka talaga eh, no?
Maniti ng maniti, maniti ng maniti, maniti ng maniti, maniti ng maniti.
Puro ka. Puro ka. Tinigawan ko rin siya. Ang sabi ko, huwag mo alam Ang mabuti pa, kayo na ang magtabi kung sino sa aming dalawa ang dapat itumbong at titiin at pwe-pwe.
Nanggagago po ako, pero professionally.